JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.
Another day mga kamanok. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa pangkaraniwang problema sa mga sisiw, yung naiipong ipot sa kanilang puwitan. Pero bago po tayo dumako sa topic natin ngayon ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Joseph Robles ng Malolos, Bulacan. Hello po sir, happy breeding po. Shoutout din po kay Sir Amir Salik Tauten. Hello po sir, happy breeding din po. At shoutout din po kay Sir Denver Blaquera ng La Union. Hello po sir, happy breeding po. Simplehan ko na lang po ang pagpapaliwanag nang maintindihan ng ibang kapwa nating mga nagmamanok, lalo na yung mga baguhan. Bakit nga ba nagkakaroon ng namumuong ipot sa puwitan ng mga sisiw o yung bent glit? Ito po ay sanhi ng isang pungus. Madalas na sanhi nito ay maduming kapaligiran ng mga sisiw. Sobra sa patuka, may natutuka silang madumi at madami pang iba. Maaari ba itong maiwasan? Pwede naman po. Ang pwede nyo pong gawin sa mga bagong pisang sisiw ay painumin nyo po ng tubig na may asukal o yung mga powdered vitamins na may electrolytes. Maganda po araw-arawin nyo po yung pagbibigay. Mas okay po kung sa umaga lang at plain water lang po sa hapon para po maiwasan natin yung mga vitamins na napapanis. Dahil iyan din po ang isa sa sanhi bakit nagkakaroon ng ganyan ng mga sisiw sa mga panis na natutuka nila o naiinom. Ako, ang ginagamit ko ay cotton buds at yung maligamgam na tubig. Tapos pinupunas ko lang dahan-dahan ang cotton buds na basa paulit-ulit sa parte ng may ipot na matigas. Hayaan nyo lang po mababad at tiyak lalambot yan at kusa yang matatanggal. Huwag na huwag nyo pong pipiliting tanggalin kung matigas pa po. Pwede po kasing magkasugat at ma-infection o yung dumugo. At kapag nakita ng ibang sisiw na kasama niya na dumudugo yun, tiyak tutukain din niya ng mga kasama niya, pati mismo siya ay tutukain niya ang sarili niya. Kaya wag na wag nyo pong pipiliting tanggalin yung mga ipot na matitigas. Saglit lang po yan, lalambot yan kapag binabad nyo ng tubig. At kung kaya naman pong i-check everyday ang kanilang puwitan ay mas okay po. At kahit anong gamot po ang ibigay natin dyan, madalas hindi po tumatalab. Totoo po yun. Minsan o madalas likas na po yan sa mga sisiw, hindi natin maiiwasan. Meron at meron pong mga sisiw na magkakaroon niyan. Ako po sa experience ko, marami po talaga, pero tinatyaga ko lang po talagang i-check araw-araw. May iba naman po tinatanggalan ng konting balahibo sa puwitan ang mga sisiw para walang sabitan ng ipot. Pwede po yun. Ano ang pwedeng mangyari sa mga sisiw na barado ng ipot ang puwitan? Kapag ang isang sisiw ay may baradong ipot sa puwitan, ang mangyayari ay next time na iipot yan ay hindi na maiilabas. Kaya may ipot sa loob ng katawan nila. Ang ipot na magiging toxic sa kanilang mga bituka. Na sanhi na walang ganang kumain, matamlay, at worst, mas maraming mortality sa mga sisiw. Sayang. So ang payo ko po, tiyagain nyo po, everyday i-check nyo po ang ipot sa puwet.
Mapapansin nyo po, uh, kung everyday nyo pong chinecheck at nililinisan yung puwitan ng mga sisiw ay mapapansin nyo pawala na ng pawala yung mga ipot na naiiwan sa puwitan. Kung mali ako, tama kayo, please magkomento po kayo para po madagdagan po ang aming kaalaman tungkol sa topic natin na to. Please follow, like, and share na din po para po madami pa pong topic na katulad nito. Maraming maraming salamat po.
JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.